Kami sa bahay ng aking sister-in-law. Ngayong araw mga labi, si bagong taon. So, andito kami sa aming sister-in-law. Ayan. Hi, sis! Ayan yung pinakamaganda kong ano. Aba! So, ayan. Ang handa niyo pala ay...
Huwag mo ipakita.
Ba't di mo ipapakita? So, may handa naman sila dito mga labis. Ayan yung handa nila. Oh. Ayan. Hindi na madilim man mga sa Ayan.
Ako lang nakita eh.
Tapos may 12 fruits sila dito.
Hindi pa naayos.
At saka, syempre magluluto pa siya ng pizza. So, ayan. Mamaya mga labis, i-update ko kayo mamaya sa bahay. At syempre mamaya pagdating natin sa bahay, magluluto tayo doon ng pansit. Ayan naman ang aking <laughs> ano, itsura. Magpaalam muna tayo dito sa kanila. Katapos lang namin magkanta. Bye-bye! Happy New Year, sis.
Happy New Year.
<laughs> Happy New Year! Ayan. Subscribe sa aking YouTube, ah. Wow! Bye-bye! No, nati kaya na siya.
Ni
Yeah! Happy New Year, yeah! Malakat na mi.
Yo,
Happy New Year.
Kali po, duty na oh.
Ayan.
Dul! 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 Kali po, New Year no?
<laughs> New Year na.
New Year na! Tuod ba? Gago, New Year no?
Abaw, tulog na. Ano na?
Ah, di po, tara New Year na, tulog lagi.
<laughs> So, ayan, uwi na kami malabis.
Na, na, na. No.
So, syempre, i-update ko kayo mamaya sa bahay.
Kulay mo na nga. Happy New Year.
So, ano ko muna tong, i-cut ko muna tong video natin. So, kasi madilim.
Na to.
So, see you later mga labis. Abangan nyo, magluluto tayo maya. Ano to? <laughs> So, ayan mga labis, nandito na kami sa bahay, no? So, karating lang namin talaga. So, ayan.
Nag-shot kami to ni Bayo.
Sayang mga labis, kanina sana nagba-vlog tani ako. Nagba-vlog sana ako dun sa ano, sa pamilya ni ano Alex, kaso lang yung
Damo man to lagi daan.
Wala talaga tubig.
hindi ko talaga na-vlog.
Oh.
Next time na lang. Pag mag 1K tayo. Dito na kami sa bahay. Magbabad muna ako ng pansit.
No, tay?
Psst, uy. Magluto tayo ngayon ng pansit. Pizza uno. May salad rin ay oh. Padala ni Manang.
May nang kaya kay. Pero ano ito ando mo?
So, ito, ibabad natin to. Ang pansit bihon. Ang bihon lang pala. Babad natin sa may tubig para hindi mahirap magluto. Mabilis lang ito mga labis. Wala pang alas 12. Para mamaya mga alas 12, kakain na lang. Wala pa.
Yung mga short short video lang. <laughs> Yung mga ganap, kung ano lang ang ganap ang ating binivideo. Ito na yung aming 12 fruits. Ayan. Pizza.
Ako nang kinaon ko di.
Nanay?
Kinaon.
Maghiwa muna ako ng lahat.
Asa dako sa mama. Gutom ka na gid ah?
Yung sibuyas. Sunod naman yung bawang. Ayan na. Hinalo yan muna mga kalabis. <coughs> Sunod yan ang mga kalabis. <clears throat> So ayan na mga kalabis. Maya maya kunti mga kalabis, luto na yan.
Tama na. Eh, bebo, may tubig pa na, oh. Yan na pala kayo, dali na na siya mapanos.
Tabat lang siya.
So, ayan mga labis, nag-aantay lang kami dito ng oras bago mag alas 12. Dito lang muna kami at saka Ano na, pag mamaya na mag alas 12. So, medyo inaantok na kami pero kayang-kaya pa rin siya, may lagnat. <laughs>
Malas ang aking New Year ngayon kasi nilagnat ako.
Sa bagong taon may lagnat. So, ayan. Sa inyo mga kalabis, Happy New Year and ayan, so lahat ng mga ano natin sa 2024, iwan na natin yan mga labis. Panibagong taon na naman ang ating sasabakin. Ayan, bukas. So, ayan mga labis, no? Update ko kayo mamaya malabis. Ang oras natin ngayon malabis, 11:32. So, malapit na, konting ano na lang. Mag alas 12 na.
2 hours later.
1, 2, 3! Happy New Year!
Ayan na. Happy New Year! Alas 12 na, mga labis! Ayan, mga labis! Happy New Year, mga labis! Happy New Year sa inyong lahat! Happy New Year!
Happy New Year.
So, ayan, kakain na kami, malabis. Ayan. Ayan na, dito.
Ano na kami tayo? Video ay coke diyo. Wala, sumuna na. Tapos na kami. Ah, sarap.
Na. Dahil sila na, babe.
Siapa? To, tagya pa to. Tagya pa. Tay. Eh. Ayun na mo. Oh. Pa. Ikaw ito, may kokata.
So, ayan malabis, nilalagnat. Aba. Ito yung natamo mo sa mo niyang New Year karon malabis, nilalagnat. Aba.